Palangga ko siya. Pero hindi ko kaya bayaan ang asawa kag anak ko. Dear D J Cory, first time ko mag-send sa akon nga letter sa imo kag itago ako sa ngalan nga Kiko. Isa ako ka nurse sa isa ka government hospital. May asawa ako kag duha ka anak. Mahilig ako maghampang sang online games. Year twenty twenty-one, sang may nadiskubre ako nga online game nga gin-try ko hampangan. Sa game nga ini, madamo ka makilala. Naghimo ako sang dummy account para sa mga makachat ko sa online game nga ini. May naka-M U ako diri pero wala man magdugay. Isa ka adlaw, may message request ako nga nabaton sa dummy account ko. Itago ta lang siya sa ngalan nga Sky. Mas bata siya sa akon, D J Cory. ten years ang kinamagulangan ko sa iya. Sa una, nag-chat lang kami. Then, nag-send na siya sang pictures niya. Kag amo man ako. Parehas lang kami sang lugar. Nagahampang man gali siya sang online game nga ginahampang ko. Kag makita niya gali ako sa server. One time, one time nag-chat siya sa akon nga sugaton niya ko kuno after sang duty ko sa ospital nga ginaobrahan ko. Hambal ko, sigurado ka? Hambal niya, oo. After siyang, after sang shift ko, nag-chat siya nga ready na siya. Kag gin-specify niya ang lugar kung diin siya mahulat. Dali-dali man ko eh. Dali-dali ko out kay ginsu kay kag ginsugat niya ko. Nagkaon kami sa McDo. Wow! Nagstorya-storya. Then nagpauli kami. Kag padayon kami sa pag-chat hasta permi niya ko ang ginasugat. Then one time, ginhagad ko siya nga mag-inom kag nag-okay man siya. After namon inom, ginpamangkot ko siya kung okay lang nga updan niya ko magpahuway. Wala man siya nangindi, D J Cory. Nag-check-in kami sa motel. And yes, may natabo sa amon ni Sky. Balaan ko nga sala. Tungod may asawa ako pero ambot. Nadulaan ako sang gana sa iya. Siguro tungod wala na kami sex. Pero palangga ko yung asawa ko ah. Palangga ko siya.
After sadto, padayon sa gihapon ang pagkitaay kag pagsex namo ni Sky. Sa hindi madugay, daw naglain ang ugali ni Sky. Nangin demanding na siya. Gusto niya na, gusto niya nga siya na i-prioritize ko. Gani nakipagbulag ako sa iya, Cory. May pakaista siya nga nakachat ko one time. Tawgon ta lang siya sa ngalan nga Joy. Sa iya ako nagapautwas ang kalain sang buot ko nagaaway kami ni Sky. Sang time nga nagbulagay kami, kay istorya ko permi si Joy. Kag nakibot ako nga nag-chat si Sky. Pero hindi chat kundi picture ang ginsend niya. Naaksidente siya sa motor nga ginangkasan niya. Ginhambal ko ato kay Joy, kag dali-dali ako nga nagkadto sa iya. After sadto, nagpauli kami sa ila. Wala na ko nanumdum kung anong matabo, kung mabalaan sa asawa ko. Pero, natabo gid ang gina-worry ko. Nabalaan sa asawa ko, kag ginpapili niya ako. Siyempre, ginpili ko sila sang anak ko, D J Cory. Nagligad ang isa ka bulan, wala na kami communication ni Sky. Kay ginkuha sa asawa ko ang cellphone ko. Pero after two months, ginbalik niya sa ako ng cellphone ko. Nag-open ako sang apps kung diin makapost, makapost sang kanta kag nakibot ako nga may friend request. Kag si Sky gali ato. Gin-add ko siya kag nag-istorya kami sa app nga ato. Ginkamusta ko siya. Kag okay man siya kuno. To be honest, D J Cory, palangga ko siya. Pero balaan ko, hindi kami pwede mag-upod tungod may asawa ako. Nangin sekreto ang relasyon namon ni Sky. Naglabot kami isa ka tuig nga magkarelasyon. Happy ako sa iya, D J Cory. Para wala makakita sa amon, sa motel kami nagatambay. May nagakatabo sa amon. Hindi ko pwede ma-deny ina. Natural lang man na siguro kay palangga man namon ang isa kag isa. Kag balaan ko, nga nagpalanggaanay lang kami sa maling panahon.
Asa subong, kami man gihapon, D J Cory. Pero hindi ko mahimo bayaan ang asawa kag anak ko. Balaan ko nga madamo ang maakig sa akon, kag husgahan ako. Pero anong mahimo ko? Palangga ko si Sky. Palangga yaman ko. Pero basi may ma-advise man kamo, batunon ko. By the way, lalaki gali si Sky. And yes, bisexual ako. Kag bal-an sa asawa ko kung ano ako. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Love. Kiko. Hi, loves! O, especially sa mga loves naton nga may mga alaga nga manok. O, di ba? Pamilyar ka bala sa Panamox Caplet? Isa ka caplet form ini nga effective nga bulong sa sakit sang inyo mga manok nga panabong or bisan ano pa nga klase sang manok. So, amo ini siya ang Panamox Caplet. Ayun, kag may ara man sang Panamox Forte, Panamox Forte, water-soluble powder nga bulong para sa inyong mga piso nga panabong. Ang Panamox Caplet kag Panamox Forte ang pinaka-effective nga antibiotic caplet kag water-soluble powder nga mabakal sa Agrivet stores subong. Number one breeder choice kag tested and proven na sang mga sabungero.